Kung kayo po'y pupunta dito sa Paris, dapat yung pasyalan din ito dahil na maganda rin itong lugar na to. So, nandito tayo sa Place de Vendome. So, kung gusto nyong mamili, kung kayo po ay nakakaluwang-luwang, <laughs> marami pong mabibiling mga luxury dito. Christian Dior. Yan. Louis Vuitton nandito rin. Chanel. At marami ring magaganda rito makikita. Magandang babae. <laughs> So ayun nga. Puro mamahalin ang mga nandito. Ako ay lagi, lagi, palagi rito, ano. Naglalakad lang ako. <laughs> Hindi mamimili. Di ba? Di ba, darling, lagi tayo dito? Pero hindi tayo namimili. <laughs> Hindi kaya. Ayan, si Louis Vuitton, oh. Andiyan, ang katabi niya si Chanel. Ay, saan si Chanel? Ayun, si Chanel. Hublot. Patek Philippe. Christian Dior. So, palagi ako dito dahil malapit lang yung trabaho ko dito.